Mas mabilis kasi kapag ka mag-ano tayo, magbibisikleta, no? Medyo malayo-layo rin eh.
Ano, nag-iiba-iba na yung kulay ng dahon. Kasi nga po, ganito po kamahal magkaroon ng sasakyan dito sa Canada. Kaya malaking bagay po na ano, ma ma may alam po kayo, no? Pa-car wash muna tayo. You know. So dinala natin yung sasakyan natin sa ano, tire center ulit. Kasi ano, hindi nag-okay yung D P M S. Ngayon, wala akong sas wala akong sasakyan kaya kunin natin tong bisikleta natin para mas mabilis tayo, no? Ayun, buksan natin dito. Dalawa door nito. Ayan. Ayan. Para mailabas natin yung bike natin. Malapit lang naman siya eh. Mga almost three kilometers. Tapos, quick release naman to. Hindi kasi kakasya sa S U V. Kaya, ano, tatanggalin natin yung gulong mamaya para magkasya sa likod ng S U V. So, tara. Yung wallet na iwan ko. <laughs> Ano tayo magbabayad? Let's go. Wait ka lang dyan, Toby, okay? Wait lang dyan, ha? Let's go. Mm, kulimlim pa rin. Kulimlim pa rin. Ganyan talaga ang weather dito ngayon sa Canada. So, yun yung bike natin. Medyo malambot siya pero kaya pa naman niya. Malapit lang naman. Alam niyo ba magkano ko lang nabili to? ten dollars po sa ano, uh, yard sale. So dito may mga yard sale po, no? Garage sale. Lalo na every weekend. Ito nagkataong pinost niya sa Facebook. Nakita ko. Ah, konting linis lang yan. Tapos ano, pinalitan ko lang tong ito seat, tsaka ito. Yan. Tapos yung body niya, yan pa rin, yung Trek pa rin. Kaya maganda po siya.
Mas mabilis kasi kapag ka mag-ano tayo, magbibisikleta, no? Medyo malayo-layo rin eh, three kilometers. Umabot ako ng mga thirty minutes sa pagdadrive kanina. Makulimlim po ngayon. Kaya sarap mag-drive. Ang sarap ng simoy ng hangin.
Sarap magbike. Bihira na lang ako magbike ngayon eh. Busy na kasi lagi eh. Siyempre po dito sa Canada, lagi, siyempre trabaho. Tapos trabaho sa bahay, diba? Siyempre pahinga rin min pagka ano, pag may time. Kaya ano po, hindi na masyado nakakapag-bike. Ano, nag-iiba-iba na yung kulay ng dahon. Kasi nga po, kulang ang sikat ng araw. Mas madalas, makulimlim. Parang sa science ko lang nakikita yan nun. Nung naalala ko, kumuha kami ng dahon. Tapos inipit namin sa libro. Ayun, nag-iba ang kulay niya kasi nga hindi nasisikatan ng araw. Ayun, may naglalakad ng dog. Oo, tawid tayo sa kabila. <laughs> Kasi doon may ano eh, parang may pedestrian pathway. So, mas madaling magbisikleta doon. Mas safe dito mag ano, magbisikleta o maglakad. Actually, may ano dito, bike path oh. Ayun sa baba. Nandito tayo sa ibabaw ng tulay. Pagbaba nito, andun na yung ano, yung tire center. Mas mabilis. Kanina thirty minutes ako naglakad eh. So ngayon, binisikleta na lang natin.
Sa ano, no? Sa pin. Sa pin lang po ay napakamahal. Inabot ng ano, hundred, hundred fourteen. hundred fourteen dollars po. So ganito po kamahal dito sa mahangin ngayon. Ayan po.
Ganito po kamahal magkaroon ng sasakyan dito sa Canada. Kaya malaking bagay po na ano, ma, ma, may alam po kayo, no? Kaya ano sinabi ko dati, change oil, ano eh, one hundred dollars. Ito kasi kailangan nilang gamitan ng acetylene yung ano, yung uh, naputol kasi yung ano, yung guide pin ng caliper nung tinatanggal ko, gawa na stock na. So wala akong acetylene kaya sila, silang meron, kaya sa kanila ko binigay. Mahal ng labor nila, oh. one hundred twenty per hour. Pero yun po talaga binabayaran dito, services. Mahal po talaga sa Canada. Tinanggal na natin yung isang gulong para may sakay natin sa ano, sa sasakyan natin. Kasi hindi po kakasya ng ano eh, ng assemble. So, let's go. Ano, sabi pala po ng ano ng uh, mechanic, ng mekaniko. May ano pala to, may location pala yung ano, yung tire, tire na to. So, right. So, maling location siya kasi nasa left tayo ngayon. Kaya ito ililipat ko doon sa harapan. Tapos yung left doon sa harapan, ililipat ko naman dito. So, yun po. No? Hindi ko alam. First time ko rin nalaman na may direction din pala na ano, na, na tire. Kumbaga, hindi yung parang i-install mo lang ng kung saan. Tulad nito, sa left to. Ayan, nakalagay left. Tama siya. So, magandang information po yan. Naghahanap tayo ng ano, cranberries. Maganda daw po sa health yun eh, cranberries na supplement. Cranberries. So, sa C, C, C. Nakita kaya tayo dito ng cranberries. Calcium. So, ito, nakakita tayo ng ano, cranberries with vitamin C and E. So, kukunin na natin to.
Bibili po kayo ng vitamins dito sa Canada. Check nyo rin po yung ano, yung expiration date, kung gaano katagal tsaka kung gaano karami yung tab- tablets niya, kung pasok pa ba sa expiration date o best before date, para hindi naman masayang yung binili nyong supplement or vitamins. Car wash muna tayo. Dumi ang sasakyan natin. Dito sa Esso, pwede kang magpa-gas. Pag nagkarga ka ng gas, tatanungin ka na kanil-, nila kaagad kung magpapa-car wash ka. So, asan na yung code natin? Ayun, wash code natin, ayun. one seven three three zero. So, gagamitin natin dun sa touchless car wash. Let's go. So, sabi, one seven three three zero. So, yun na.
Car wash na natin yung ating sasakyan para sa first day of work natin sa Monday. Ayan o. Ayan na po yung wheels natin. Eh, ang linis na. Hindi na, punong-puno ng alikabok eh. <laughs> Papalit natin yung gulong mamaya. Ito ay Bangkok noodle style noodles. May pork, ground beef, chicken, at dalawang noodles ba yan?
Tatlo.
Tatlo. Tapos yung Thailand style na Shanghai nila. Lumpia.